Mo, ituloy mo yung kwento mo.
Oh, sige. Ah, bakit nga pala ginising mo ako?
Eh bakit hindi ka gigising? Eh nakatunganga ka dyan.
Par parang ano.
Oh, nakaganon ka. Tulog ka ng tulog. Wala ka namang ginagawa. Oh. Ginigising kita para ituloy mo na yung kwento mo.
Yun lang ba?
Oo.
Ginising mo ako para ituloy yung kwento?
Oo. Di kwento mo na.
Oh, sige.
Okay.
Nasaan yung diary ko?
Oh, ayan na naman.
Tayo tayo dyan.
Nako.
Huwag mo akong tignan ng ganyan, no? Dalawa lang tayo rito pero wala akong kinalaman. Marunong ako mag-magic pero hindi ko kayang kunin yung diary.
Wala yung diary, oh. <laughs> Tinidora, tingnan mo. Wala.
Ano nangyari?
Hala.
Ay.
Aba, ma- malay ko. Basta dinatnan kita dito, nakatunganga ka.
Nasaan yung diary? Rogelio, Rogelio, Rogelio! Nasaan yung diary? Nasaan?
Ituro nyo, nasan yung diary?
Paano na ito, Tinidora?
Baka ako pagbintangan nitong kapatid ko. Saan nyo nilagay, ha?
<laughs>
Ha? Ako nagpapasayad ako.
Nagmana kay mama.
Mm. Asan yung diary?
Hanapin nyo! Hanapin nyo, hanapin nyo. Halughugin nyo kung anong halughugin nyo. Paano na yung diary?
Eh, ano nga, eh, mga alalay mo, ewan ko ba dyan, napakaburara niyan. Pati naman ikaw masyado ka na malilimutin.
Eh, ay ulianin na nga ako eh.
Eh, yun na nga, ikwento mo na, ituloy mo na.
Anong ikakwento ko?
O sige, habang hinahanap, pambihira naman, habang hinahanap nila, magsugod bahay na muna tayo.
Pwede, pwede, pwede.
Pambihira naman. Akap-akap niya yung bayong niya, nawawala pa.
Oo.
Saan ba yung diary?
Oh, ayan, may dala ng...
Ayan na!
O ano, nasa na?
Tumat naging tatlo pa yung diary, ah. Ano ba yan?
Nasaan? Ano to?
O, para, sandali lang!
Huhulaan ko?
Sandali lang, huwag mong bubuksan.
O, hulaan mo na. Baka may...
Ha?
Oo.
Bigyan mo na ng jacket.
Giling, giling. Giling.
<laughs> Hoy, mami. Mami, ah, five thirty.
Araw-araw na.
Araw-araw.
Kaya ngayon, ano gusto mo?
Bago twenty-four oras.
Diary o bayong?
<laughs>
Diary.
Diary, buksan natin. Ang laman ng bayong ay... Wala!
Wala! Nako, sayang.
Salamat, salamat.
Dadagdagan kita ng dalawang sampal. Diary o bayong?
Dalawang sampal?
Dalawang sampal. Diary o bayong?
Ano? Sampal? Sampal na lang.
De, ah,
Bayong!
Bayong. Alin ang gusto mo dyan?
ah, Lo, Lola Willie, Lola Willie.
Hoy!
Kanta ka muna.
Igiling-giling, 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 katawan lapad katidi. Bigyan ng jacket yan!
Yun na ata
Andali!
Ako, may bag ka na naman.
yun eh.
Ito na lang gusto ko!
Eto, ipinagpalit sa dalawang sampal, ang bayong ang laman ay
Diary!
diary!
Bakit nasa iyo to?
Oh,
Bakit nasa iyo to? Ano?
Pasensya na po, nagpalit kasi ako ng bayong kaya dito ko na ilagay.
Nakita na nga, sinampal mo pa.
Pasensya, pasensya. Saan nyo nahanap ito?
Ipaglalaban.
Sa, saan, saan mo nahanap ito?
hindi naman pinapakanta.
Nagpalit po ako ng bayong kaya dito ko po nailagay.
Hanggang ngayon, ipaglalaban.
Ah, nagpalit ng bayong.
Oh, sige na, umalis na kayo.
Ayun.
O, sige.
Mga nakasalamin kasi.
Nagpalit kayo ng bayong, magpapalit din ako ng Rogelio.
Ate, oh, sabi ko sa'yo eh, nandyan lang yung bayong na yan.
Okay, yeah.
Kaya ano pa, huwag ka masyadong ulanin. Ipinapahalata mo, may edad ka na.
Wow, <laughs> hiyang-hiya naman ako sa'yo.
Nabubukoy ka tuloy. Dinadamay mo pa ako.
Hiyang-hiya. <laughs> O, sige. Eh, oh.